Sa mga naghahanap ng murang laptop, nakaka-amaze yung presyo nila dito dahil nga sa halagang 2,000 plus na. Magkano nga ma'am yung pinakamura nito?
Yes po, meron tayo dito dalawang laptop, 2,999 pesos, Dell brand at HP brand. 2,999 pesos lang to ah.
Okay, so bukod dyan ma'am sa HP at Dell, meron tayo dito.
Meron tayo ditong Dell po, 4GB po, 3,299 pesos.
Okay. 4GB naman.
At meron rin tayo dito Samsung, 3,499 pesos.
Uy, maganda to.
Ito sir, bentahan nito sa online is 8,000 to 9,000. Pero sa atin, 3,499 pesos po.
Okay.
Lahat yan sir, may box.
May box na.
Opo, lahat po naka-box.
Okay. Ayun. Hindi.
Pwede pang regalo, pang negosyo.
Pwedeng pwede talaga yan, lalo na sa mga kailangan to sa school, office, nag-online class, o kaya naman pang personal use lang sa bahay, 'di ba?
Opo. Mga nag-online class po. Office works. Opo.
Yung mga nag-work sa bahay, work from home, pwede na to, no?
Opo.
And,
Tsaka may built-in camera na rin po.
may camera na rin siya.
Opo, may webcam na rin po siya.
Okay. So, bukod dito sa ating mga laptop, ma'am, ito, nakita natin, tinaob ko na yung mga gadget mo na Oppo, cellphone, tablet na, ayan, Chico tablet, may mga Ultra pa tayo dito.
Opo, mga cellphone po, tablet. Opo.
So, ay, ito ba yung mga pang-parcel natin, mystery?
Yes po, ayan po yung mga pang-sample ng mystery parcel.
Ayan, oh, mga Vivo na 4G. Ito kasi yung mga old model.
Opo, mga tablet, opo.
Old model na mga phone. Can you imagine, ha? 1.8 lang, may Vivo, ako, Vivo Y55 ka na, oh.
Opo.
Oh.
May wifi, may Bluetooth, pwede pang Facebook rin.
Pang Facebook, pwede din pang
Ayan, may tablet rin tayo, 2,000 na lang din.
ito kasi pang mystery ata ito, ma'am, no? Mystery.
Opo, pang mystery parcel rin.
Mystery parcel. So, yung mystery parcel ba natin, ma'am, pakita nga nung isang box mo na yan. Oh, ayan, oh. So, for
Lahat yan may gadget, tsaka po lahat po yan i-deliver sa inyo na nakasealed.
oh, nakalasada pa yan, ha?
Nakasealed po.
So, sealed yan. So, sa halagang 1, magkano man? 1.
1,699 pesos. Sure na sure na ano po, panalo po kayo kasi wala pong talo dyan. Lahat ng parcel natin may lamang gadget.
May gadgets na. Possible, ano yun? Tablet, o kaya cellphones.
Tablet po, cellphone. At pag nagbulto ka pa naman, meron rin siya makakasama ng mga laptop.
Oh, di ba?
Sa mga bultuhan po.
Bultuan. Nakaka-amaze yun, ha? So, sa halagang 1.6 lang. Ah, walang lugi nga, kumbaga. And bukod nga dito, ma'am, sa mga mystery natin, no? Laptop, gadgets, and then appliances.
Appliances.
Ito yung pinaka buy one, take one talaga.
Oh, buy one, take one.
So, buy one, take one siya na air fryer.
Yes po, buy one, take one. Air fryer po. Air fryer or rice cooker po.
Ano yung Ah, so rice cooker yung isa.
Opo, pwedeng ano, air fryer yung dalawa mong buy one, take one, or pwede rin pong rice cooker pareho yung dalawa mong buy one, take
Kakaibang rice cooker to, ma'am. Ano ba to? Multifunction na to?
one. Opo, multifunction po. Pwede nyo na rin po siyang ano, pagprituhan.
Ayun! Uy, napaka-social naman.
Ayan, prito, steam, ayan, tas pang rice cooker pwede.
Ah. Napaka-social. Isang pindot mo lang, automatic na bubukas, oh. Oh, di ba?
Opo.
<laughs> Oh, wala bang remote, ma'am? Wala naman.
Wala po.
Okay, hindi pa ganun ka-high-tech. Pero but napakalupit, no? So, multifunction na siya. Pwede magprito, pwede magluto na may sabaw.
Opo, steam, opo. Pwede rin pong ano, pangbigas.
May sabaw. Okay.
<laughs>
So, marami siyang function at saka
2,499 pesos, di ba? May dalawang appliances ka na. May dalawang air fryer or may dalawa kayong rice cooker. Sa halagang 2499.
Imagine 2499, kung i-divide mo sa dalawang peraso, so parang nasa 1,200.
249.
O, 1,2 lang yun.
Pero ang regular price natin nito, sir, yung sa mga unang vlog mo is 2.5 ang isang peraso.
Oo. Kaya nga, ito 2.5 to yung ganito kalaki. Kasi ito 4.5 liters na, no, yung capacity.
Opo.
So 4.5 liters, nasa 2.5 talaga yung presyo nito.
Ang isa dati.
Eh, sa mga mall nga, mas mahal pa yan eh.
Opo.
Nasa 3 to 4,000 to 5,000 pa yung ganito. O, di ba? Dito sa Piso Mura Bagsak Presyo, mabibili mo lang to ng 2,000 plus.
Opo.
O, buy one take one pa.
2,499 pesos, buy one take one na.
O, di ba? Napaka-solid nito. Imagine 2499, kung i-divide mo sa dalawang peraso, so parang nasa 1,200.
Sa halagang 2499. 249.
O, 1,2 lang yun.
Pero ang regular price natin nito, sir, yung sa mga unang vlog mo is 2.5 ang isang peraso.
Oo. Kaya nga, ito 2.5 to yung ganito kalaki. Kasi ito 4.5 liters na, no, yung capacity.
Opo.
So 4.5 liters, nasa 2.5 talaga yung presyo nito.
Ang isa dati.
Eh, sa mga mall nga, mas mahal pa yan eh.
Opo.
Nasa 3 to 4,000 to 5,000 pa yung ganito. O, di ba? Dito sa Piso Mura Bagsak Presyo, mabibili mo lang to ng 2,000 plus.
Opo.
O, buy one take one pa.
2,499 pesos, buy one take one na.
O, di ba? Napaka-solid nito. Bukod dyan, ma'am, sige, pasok tayo. Ano ba yung nasa loob natin?
Smart TV po.
Ayun. So, sa mga naghahanap ng murang TV, pinakamura na ba to sa lahat ng mura, ma'am?
Opo. Yes po, pinakamura sa lahat ng mura.
Okay. O, sige, pasok tayo dito. So, magkano, ma'am, ang ating TV dito?
Buy one take one po, 9,899. Siyempre, kung isa lang po ang bibilin nyo, 4,999 pesos. Tsaka latest at updated po yan. Meron na rin po siyang Bluetooth.
Okay nga pala, may nakita tayong Bluetooth, oh. Wi-Fi ready na rin, oh.
Opo. Yes po, Wi-Fi ready.
So, Netflix, YouTube, Spotify, so lahat na yan, oh.
Tsaka,
Pwede mo ma-access, lalo kung nagma-monthly ka. So, buy one take one, dalawang peraso, 9899 lang.
opo. Yes po, 9899.
Okay.
Pwede pang Facebook, YouTube.
Ate, oh, ano ba to? Smart TV na ba to, ma'am?
Yes po, Smart TV na po yan. Tas ayan.
Okay, Smart TV. Ayan, oh, napaka-solid.
Napakatibay rin po niyan, sir.
Oo nga. So, kung may 9899, meron din tayo dito sa kabilang side, which is ito naman ay,
Ito po, American Live po, mas branded po siya. Buy one take one, 10,799 pesos.
okay,
5499 ang isang piraso.
5499 lang.
Opo, ayan.
Eh, ilang inches ba yun, ma'am?
32 inch po.
Oh, American Live na. Pakita natin sa taas, no?
Yes po, American Live.
So, ayan yung pinakang brand niya.
Ayan. Bluetooth na rin po.
So, mas branded to compare dito sa isa natin na Megra HDR.
Opo, mas branded. Megra HDR.
Okay, so, kaya mas mahal ng konti.
Opo.
Actually, hindi mahal eh. Mura na yan eh.
Opo, sobrang mura na po niyan kasi 32 inch, ang bentahan ng iba po niyan 7,000 plus isang peraso.
Imagine mo, dalawang TV na yan eh. Oo. Correct, correct. Tama. Dalawang piraso pa sa 10,000 ha.
Opo, 10,000 dalawang peraso.
O, i-market mo, ibenta mo ng 7,000. O, ito, diskarte ko sa inyo kung negosyante ka. Pwede rin sa inyo. Example, bumili ka ng buy one take one dito sa halagang 10,000.
Opo.
Eh, benta mo ng mga 7,000 to 8,000 yung isang items.
Tapos benta 7.
O, may TV ka pa sa inyo na isa na pwede mo magamit, di ba? O, nakatumubo ka pa ng 7,000 doon.
Opo.
O, napaka-solid.
May negosyo ka na, di ba? May pang sariling gamit ka pa.
Correct. At saka meron pa tayong nakita ng mga speaker dito, ma'am. O, ito, mga magkano yung speaker natin dito, ma'am?
Yes po. Price starts at 950 pesos.
950.
At ang pinakamahal po yung 5 star natin, 1,950 pesos po.
Magkano yun, ma'am? Magkano? 1,000?
950.
Oh, 1,000 lang yan?
Ayan. Yung sample niya, sir, yung pinakamalakas natin.
Wafer time. Each bite sets your
Oo.
Pwede siya i-connect sa TV.
mood right.
Oo nga, no? So, yan na. Connected na by Bluetooth.
Ayan. Mga pangmalakasang mga ano natin.
Oo nga, no? Ayan, no? Maririnig nyo naman mga ka-tours, no? So, eto siya. 5-star professional karaoke ba sa iba dyan eh? Karaoke. So, may mic na bang kasama yan?
Opo, may mic na po kasama yan. Ayan, sir, pinakamalakas.
Okay, ilang mic yung kasama nito?
Isa po, isang mic.
Isang mic lang. So, perfect din sa pang video okay, no? Sa mga mahilig kumanta dyan. O, di ba? Tapos, yan. Kung may 199, may mura tayo dito ng 900 plus lang, no?
Yes po, may mga 950 pesos po tayo.
O, okay. So, kompleto na. May TV ka na, may speaker na. Tapos, meron pa tayong mga ibang mga appliances. May mga laptop, gadgets, and then power tools natin nasa ilalim, ma'am.
Opo. Yes po, power tools.
Okay. Kasi pakita muna natin yung, ano natin, yung power tools.
Ito po.
Okay.
850.
850 ano to? Yung pressure washer.
Pressure washer.
Sa may mga kotse dyan, may mga motor, motorcycle, oh.
Tools.
So, isang set na to, ma'am, no?
Opo.
Kompleto ba to, ma'am?
Opo, complete set na po. May charger na rin po siya, battery, tapos yung
Yan, alright. Okay. May battery. Tapos yung pinakang salaan, basta lahat na yan eh. Sa mga nakakaalam dyan. Okay, so magkano, ma'am, to?
850 pesos.
800.
Pero po pag maramihan po yung bibili niya, 800 na lang.
Yun. Pagka wholesale, no?
Pag wholesale po.
Oh. Ay, sa iba, nasa 1,000 to eh.
Opo, 1,000 plus.
Libo. Libo yung presyo nito sa iba, no? So, murang-mura lang dito sa piso mura bagsak presyo. Ano pa yung isa, ma'am?
Ito po, power tools.
Power tools naman. So, meron dyan mga grinder ba?
Opo, 2-in-1 na po yan.
Okay. Okay, may grinder, meron pang ano kasama nito? May barena. Okay. So, sa mga nagpapagawa ng bahay or mahilig mga likot, alam mo yun? <laughs> Mahilig mag-ayos ng bahay, may barena na.
Ayan. Complete set na po yan.
Tapos meron pang dalawang barena. O, isa lang. Ano ba ito isa?
Isa lang po, tas yung isa ano, grinder.
Grinder at barena. So, for only, oh, at kompleto yung bala niya.
1,299.
May bala tayo dito. Ayan, oh, yung mga size na maliliit, may malaki.
Opo.
Depende sa sukat.
Complete set na talaga.
Oh, kompleto talaga yan. Oh, basta mura na yan dito. 'Di ba? Saka makakabili ng ganito kamurang tools.
Ayan, ini-invite ko po kayo dito sa aming bodega sa may 152 Don Julio Gregorio Street, Barangay Sauyo, Quezon City.
So,
Open po kami araw-araw, 9 a.m. to 8 p.m. Monday to Sunday po. Pwede nyo po i-follow or i-message po para sa mga order nyo ang aming Facebook page, Piso Mura Bagsak Presyo or Piso Mura Bagsak Presyo Bodega, Bodega Daily Life at Piso Mura Bagsak Presyo Online Trendahan.
napakarami pala Facebook page, no?
Opo.
So, para legit talagang sila makakausap.
Opo. Para mas marami pong mag-assist po sa inyo.
Kasi marami mag-aasa sa inyo, eh, no? So, sa legit lang po kayo makikipag-usap, no?
Opo.
And,
Tsaka pwede nyo po silang i-video call para po makita nyo po mismo yung mga items nyo. Pag malalayo po kayo at hindi po kayo maka-walk-in po dito.
para sigurado talaga na, syempre, sayang din yung pera pagka mali yung ano, I mean, hindi yun yung, ano, correct.
Opo. Para safe and secured po yung mga items na darating po sa inyo.
Eh, nagbigay ka ng pera, hindi pala yun yung totoo at legit na staff dito sa Piso Mura Bagsak Presyo.
Opo.
Sayang din yun, di ba? So, yun, dito lang po yan. Basta i-Waze lang, ma'am, or Google.
Opo, i-Waze nyo po or i-Google Maps si Piso Mura Bagsak Presyo Bodega 2.0.
So, naka-register na yon.
Opo, sa Google Maps.
Okay. So, hindi maliligaw kasi sinubukan ko po yan kanina. Nag-ano tayo, nag-MC taxi tayo kanina. So, dito dito talaga. Talagang direct na direct dito sa Piso Mura Bagsak Presyo. Okay, so open tayo ng ano oras, ma'am?
9 a.m. po to 8 p.m.
8 p.m.
Monday to Sunday, yes po, araw-araw tayong open.
Araw-araw. Walang holiday.
Opo.
Okay, araw-araw tayo may pasok. <laughs>
Tsaka araw-araw may mga bago tayong items at mga bagsak presyo na items.
Yun. So may kaabang-abang talaga, no? So ibig sabihin maraming pa-surprise.
Opo.
And bukod nga dito sa mga naipakita ni Madam sa inyo, which is itong mga appliances, meron tayong gadgets, accessories pala, meron pa rin accessories ba, no?
Opo.
And then TV, may mga grocery tayo doon.
Grocery items.
Napakarami pa, may garments pa nga dito sa kabilang side natin, no?
Opo, mga beauty products. Opo.
Hindi pa natin naipakita. But sa mga solid natin followers dyan, alam niyo naman na marami niyan dito sa bodega ni Francesca.
Piso, opo. <laughs> Piso mura bagsak presyo.
<laughs> Okay, sa Piso Mura Bagsak Presyo Bodega. Okay, so ano pa hinihintay nyo? Sugod na po kayo dito. At mamili na, maghanda na kayo ng maayos na budget para naman mag one-stop shop ka na dito. At sigurado ako sa inyo, maraming mabibili dito na talaga namang panalo compare sa ibang mga tindahan.
Opo. Dito lang sa may Piso Mura Bagsak Presyo Bodega.
Alright.
Ang